Summer two thousand eight, umuwi ako sa probinsya naming sa Capiz, tahimik pero hindi ligtas.
Tahimik nga rito, pero parang may mali.
Huwag mong sabihing natatakot ka. Ano ka ba?
May narinig kaming malalakas na pakpak. Akala ko uwak pero mas mabigat. Habang nagsisindi ng kandila, naglalagay ng bawang ang lola nila, may nabanggit ito.
May buntis sa kabilang bahay. Gumagala na naman daw ang manananggal.
Hindi ako makatulog. Hanggang sa marinig ko ulit ang tunog na iyon, isang nilalang na lumilipad, babaeng kalahating katawan, litaw ang bituka, ang mga mata ay pula. Nakadapa si Leo sa ilalim ng bintana, pawis na pawis at nanginginig sa sobrang takot. Kinaumagahan sa labas ng bahay, nakita ang bangkay ng buntis na babae na walang laman ang tiyan. Si Aling Marites, patay. Kinain ng sanggol sa loob ng sinapupunan nito. Kinagabihan, lumabas ng bahay si Andre para umihi.
Sandali lang pare, iihi lang ako sa labas.
Pagsapit ng umaga, may bangkay na natagpuan sa may sapa. Si Andre. Wala na ang puso, bukas ang dibdib. Si Andre, isa na ring biktima. Natulala na lang si Leo. Hindi niya alam ang mararamdaman sa malagim na nangyari kay Andre, gayong kausap niya pa ito kagabi. Bumiyahe na agad si Leo paalis ng Capiz at hindi na siya tumingin pa sa likod. Gabi habang nasa apartment si Leo, hindi ito makatulog. May naririnig na pagaspas mula sa labas.
Ano ang gagawin ko ngayon? Kahit saan ako magtago, sinusundan niya ako.
Habang nakahiga sa kama, nakadilat ang mata, pawisan.
Pakiramdam ko, tinititigan niya ako mula sa dilim.
Si Leo, may napansin habang nakatingin sa salamin. May bahid ng dugo sa liig niya, nagtataka siya.
Bakit may dugo? Wala naman akong maalala. Ano ba ang nangyayari sa akin?
Biglang may nag-flashback. Malabo, parang panaginip, isang babae nasa gubat, hinihimas ang ulo ni Leo.
Ikaw ang pinili ko. Ikaw ang susunod.
Mata ni Leo sa malapitan sa salamin, biglang nagiging pula.
May mga alaala akong pilit bumabalik, mga imahe ng laman at ang paglipad. At may mga larawan sa kanyang isipan. Sa kanan ang normal na katauhan ni Leo. Sa kaliwa isang manananggal na babae kamukha niya. Parehong pulang mata. At doon ko naunawaan, hindi ko lang siya nakita. Isa na rin ako sa kanila. Ngayon tanging ilaw ay ang buwan. Sa bubong ng isang bahay si Leo na kalahating katawan lumilipad. Litaw ang bituka, mata ay pulang-pula. Ang halimaw ay hindi laging dumarating mula sa labas. Minsan, gisingin mo lang ang laman loob mo.